Para sa episode ten, wala pa. Kasi, I'm in Las Vegas, Nevada. One year ago, yung birthday ko, hindi ko maalala. Wala kang picture sa gallery ko nung petsa na yun eh. Alam kong lahat naman tayo dadaan sa madilim na bahagi ng buhay. Nandun ako nun. Lumilipas lang ang oras at walang mahanap na trabaho. Pero, meron niyang kasabihan na the universe doesn't say no. It says, gagawait lang. Parang ganun. Ipagpatuloy mo lang at mas matindi pa sa mga gusto mo yung ibibigay sa'yo. Ngayon, nagpapasalamat ako sa lahat ng bagsak na applications na ikinalungkot ko. Kasi nandito ako sa Las Vegas ngayong birthday ko. Hello sa mga companies na busy ang lines at mahirap o matagal makontak. Sigurado naman ako na mahalaga ang customer experience para sa inyo. Kaya contact us at polly dot A I. Anyway, hindi ko naman na video lahat ng pangyayari, kaya sakay na lang kayo dito sa helicopter tour. First time ko mag-travel. Dati hindi ako masyado interesado eh. Gusto ko lang nasa harap ng computer, pero ngayon, gusto ko na maging piloto o kaya pirata.
Iba. Iba yung experience. Kahit masakit sa puwet yung twelve-hour flight, ready ang puwet ko dyan. Siyempre, nasa Las Vegas, first time ko rin testingin mag-casino at subukan ang swerte. Nanalo ako ng fifty dollars. Tapos natalo ako ng seventy. Okay, G G. At syempre, dahil mahilig ako sa pagkain, ikukwento ko na rin yan. First honor siguro yung pizza sa Flour and Barley. Hindi ko na picturean sa sarap. Ewan ko ba, may iba? May alien na sangkap? Malapit ba dito yung Area fifty-one? At sulit sa presyo para sa Vegas, mga twenty-four dollars plus plus. Tapos, ang sarap kumain ng mga hilaw na isda sa Sushi Samba. Yung picture ng steak sa Cheesecake Factory yan. Smoky, juicy, masarap. Hindi ako kumain sa Hell's Kitchen eh, kasi parang kailangan ko yata mag-cash loan muna bago kumain doon. Plus tax, plus tip, baka mga one hundred to two hundred dollars siguro ang isang full meal. At oo, tip ay almost automatic kahit anong bilhin mo. Minsan bumili ako ng isang bote ng inumin. Hindi ako nag-tip, nawala sa isip ko eh. Tinanggap ko pa yung baryang sukli. Nakatingin siya sa akin sa pag-abot ng barya. Tapos, ayun. Nagsara yung bar. Pero joke yun ah. Exaggerated na version ng kwento yan. Hindi naman ganun kasama pag nakakalimutan mag-tip. Pero ano nga bang nangyari?
Ang pinaka nakapagpasaya sa experience ko ay yung mga nakilala ko dito. Laging may babati sa'yo ng how are you? Pero hindi naman talaga tanong yun. Kaya hindi mo kailangan sagutin na masakit yung puwet mo. Kasi nung sinabi ko yun, nakakabingi yung katahimikan sa elevator. Hindi ko maalala kung anong pinaglalaban ko dito eh. Siguro sabi ko dapat may bidet sa U S of A. Kasi mas maaliwalas ang araw kapag may bidet. O kaya sinasabi kong mas madaling kumain pag kutsara tinidor kaysa kutsilyo at tinidor ang gamit. Hindi ko alam. Pero ang alam ko at sigurado ko ay masaya ako. Punong-puno at anliwanag ng gallery ko ngayon. Ito siguradong hindi ko makakalimutan ang birthday ko ngayong taon.